Nakita na nga natin kahapon ang bagong star player ng Lakers na si Luka Doncic na nasa bench ng team sa laban nila kontra L A Clippers. Hindi pa rin siya naglalaro dahil nasa recovery stage pa mula sa kanyang injury. Pero kahit hindi pa nakakapaglaro, makikita ang tuwa sa mukha ni Luka habang pinapanood ang kanyang bagong koponan. Ngayong araw naman, sa unang pagkakataon, sumabak na si Luka sa practice ng Lakers sa kanilang training facility. Kasama niya sina LeBron James at Austin Reaves kung saan nagkaroon sila ng friendly shooting contest. Makikita ang sigla ni Luka habang nagpapakilala sa kanyang mga bagong kakampi sa pamamagitan ng kanyang deadly outside shooting. Sa isang viral clip, kitang-kita ang kasiyahan ni Luka matapos niyang maisalpak ang isang logo three-point shot na agad namang pinapalakpakan ng kanyang mga teammates. Bukod sa shooting drills, nakuhanan din ng video si Luka na masayang nakikipag-usap kay head coach J J Redick at sa ilang conditioning staff ng Lakers. Kitang-kita ang excitement sa kanyang muka habang pinag-uusapan nila ang kanyang pagbabalik sa laro. Ayon sa mga ulat, posibleng sa Martes Philippine Time sa laban kontra Utah Jazz ang debut ni Luka bilang opisyal na miyembro ng Lakers. Habang hinihintay ang kanyang pagbabalik, may ilan pang laro ang Lakers kung saan patuloy nilang paghahandaan ang pagpasok ng kanilang bagong superstar. Marami na ngang fans ang excited na makita si Luka maglaro at nakasuot ng Lakers jersey. Samantala, kanina nga ay may mga naganap ulit na mga trade sa patuloy na paghahabol ng mga koponan bago ang trade deadline. Isang malaking hakbang ang ginawa ng Milwaukee Bucks matapos nilang makuha si Kyle Kuzma mula sa Washington Wizards. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, matatanggap ng Bucks sina Kuzma, Patrick Baldwin Junior at isang second round pick, kapalit naman nina Khris Middleton, A J Johnson at isang pick swap. Isang matapang na desisyon ito para sa Bucks na naglalayong palakasin ang kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuha ng isang mas batang scorer sa katauhan ni Kuzma. Samantala, ang Sacramento Kings naman ay nakipagkasundo sa Wizards upang makuha si Jonas Valanciunas. Ayon kay Mark Stein, ipadadala ng Kings sina Sidy Cissoko at dalawang second round picks para sa veteranong sentro. Malaking tulong si Valanciunas sa paint, lalo na sa rebounding at low post scoring, kaya't inaasahan na magbibigay siya ng matinding presensya sa loob para sa Kings. Sa panig naman ng Los Angeles Lakers, patuloy ang kanilang paghahanap ng isang big man na maaaring ipareha kay Luka Doncic at LeBron James. Ayon kay Brian Windhorst, isa sa mga target ng Lakers ay si Steven Adams mula sa Houston Rockets, ngunit wala pang formal na kasunduan sa pagitan ng dalawang koponan. Bukod kay Adams, interesado rin ang Lakers kina Walker Kessler, Myles Turner at Jakob Poeltl. Gayunpaman, ayon sa ilang eksperto, ang pinaka-realistic na trade na maaring mangyari ay ang pagkuha ng Lakers kay Robert Williams ng Portland Trail Blazers. Posibleng i-trade ng Lakers sina Gabe Vincent, Christian Koloko at isang second round pick para makuha si Williams. Dahil sa kanyang one point seven blocks per game average, magiging malaking tulong siya bilang rim protector at pick and roll partner nina Doncic at James. Malinaw na maraming galawan ang nagaganap sa liga habang papalapit ang trade deadline at tiyak na marami pang sorpresa ang maaaring mangyari ngayong trade deadline.